Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Sent SB. <laughs> Medyo na-attract ako dito dahil sinurvey niya yung apat na PNP chief. Sabi niya, "With the highest respect to our PNP chiefs, just a small survey. Let's go!" So dito kay General Marbil, yan yung apat na ko ano. Si General Marbil is like. Si General, sino ba ito? Nartatez ba ito? Yeah, Nartatez is yung wow. Pa-wow. Si General Torre is love. So General Bato is laugh emoji. <laughs> So Battle of PNP Chief Survey. So ako, <laughs> bumoto ako. Naging ano na rin ako dito, nag-enjoy na ako sa pagboto, lalo na yung mga labanan ng mga ipis versus PBBM. <laughs> VP Sara versus ipis. Nako, basta yung mga ganyang survey, automatic, bumoboto ako. <laughs> Nag-enjoy ako. Ah, sige na. Ito, bagong post lang ito. 2 hours. 2 hours ago. <laughs> Okay. Yan. 950 people who reacted in just an hour, ano? 899 napunta kay laugh emoji si Senator Bato. <laughs> Heart emoji, 29 lang si <laughs> General Torre. Like, 19 napunta kay General Marbil. At yung wow emoji, yung present chief ngayon, General Nartatez, nag-iisa lang. <laughs> So, nilampaso sila <laughs> ni General Bato. Halos sa 90, hindi, 95% napunta kay General Bato, Torre is around <laughs> 1% lang. So, makikita mo talaga kung yung pulso ng taong bayan. Basta mga nakadikit kay PRRD, kahit ginigipit, kinakasuhan, aarestuhin na daw ng <laughs> ICC. Tingnan nyo, ang simpatya ng taong bayan nandito sa nakadikit sa ating Tatay Digong. Oh, so, at least, wag na kayong matakot kung di nyo pa alam ito, nung yung napabalita, yung pahayag ni Ombudsman Boying Remulla na according to him, nabalitaan daw niya, I think so, sabi niya, mayroon ng ICC warrant of arrest para kay Senator Bato.
Nag-release ng statement ang ICC spokesperson, Dr. nakalimutan ko. Basta nag-respond sila na wala. Huwag daw tayong maniwala sa kung sino-sino magsasabi. Walang arrest warrant para kay Senator Bato. So, ako medyo na-relieve din ako kasi nga kawawa naman si Senator Bato. He's doing his best he can to serve our republic. Number 3 siya sa last election. Tapos aarestuhin na naman. Although, believe ako kay Senator Bato ha. Nung katatapos lang ma-kidnap ang ating Tatay Digong at bali-balita na isusunod siya. Nung una, medyo nagre-react siya. But later on, nagpahayag siya na napag-usapan na namin ng pamilya ko, sabi niya. Kung sakaling darating, I will voluntary surrender. Bakit daw? Para may kasama ng para masamahan ko yung matanda doon. <laughs> So ako bumilib ako dito sa, and I believe he meant it, yung promise heart. Na kung sakali mang darating, he has many options. Ang isa dyan, yung voluntary surrender at para daw may makasama si Tatay Digong. Di ba? That's sacrifice, that's loyalty. Sinasabi nila na ano daw, parang sinasanto daw natin si Tatay Digong. Hindi naman sa ganong sinasanto. But ang mga DDS kasi, napansin ko yung DDS, organic yung pagmamahal. <laughs> Hindi mo napipilitin yung DDS na magsuporta sa mga Duterte dahil naramdaman, nakita mismo, kitang-kita ang magandang ginawa ng mga Duterte, especially Tatay Digong, VP Sara, Mayor Baste, Congressman Pulong, yung mga apo ni Tatay Digong na mga congressman na rin yan. Kitang-kita mo ang magandang, yung good governance ng Duterte. Sabi ko sa prayer ko nga, Lord, please protect the Duterte family. <laughs> Pabalikin mo ng buhay si Tatay Digong before 2028. Panalunin mo si VP Sara. We need them. Itong nangyayari sa ating bansa ngayon, there's so much corruption and we need leaders na may malasakit. And ang nakita ko lang, Duterte. Hindi ko talaga, ni isa, wala pa akong na-meet personally sa mga Duterte, yung nakamayan or wala lang. Hindi ko sila close o whatsoever, wala. Eh, nung nagkandidato nga si Tatay Digong, hindi ko siya binutuhan eh.
Hindi dahil ayoko, kaya lang hindi pa ako bumoboto nung una dahil nadismaya ako sa election natin. But I know, dahil alam ko yung gawain ng isang Mayor Duterte kasi na-assign ako, dumating ako sa Mindanao 1985. Unang assignment ko, Agusan del Sur, Caraga Region. So alam ko kung anong nangyari sa Davao. Napakagulo ang Davao City by that time. Ang daming NPA. But nung dumating ang isang Mayor Rodrigo Duterte, unti-unti bumangon ang Davao, nalinisan ang mga NPA, nagkaroon ng Alsa Masa. Yon, napakasikat yon, Alsa Masa. Ang mga tao na mismo ang lumaban sa mga NPA, and that is because of leadership ni Tatay Digong. Kaya naging tahimik na ngayon ang Davao, progreso na because of good governance. At yun ang nakita ko. So from Tatay Digong to Mayor Inday Sara to Mayor Baste, kikita mo iba na ang Davao ngayon. Sa buong bansa, nag-aalisan ang mga investors, baliktad sa Davao, nagdaragsa, dumarating ang mga investors. So, yan ang tatak Duterte. And salamat dito sa mga loyal na mga supporters ni Tatay Digong, kagaya nito si Senator Bato, Senator Bong Go, Senator Imee Marcos at iba pa. So, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos nilang tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
O mao na ni ang matagaan og yero.
Ay, nakatop na gito.
So mao ni ang atop ni
So maluwag malusubay kami ko.
Lolo. So tulo na gid kayo kung ulan. So gipangsapahan na lang og cleansing kay kung muulan mutulo na gyud.
Ini mo malukoy niya balay. At ko ay patay iko balay ni. Okay.
So karon pila na ni katuig ang inyong balay?
16 na
Ah, so 16 na katuig ang balay sa imong papa ni?
Oo.
Ah, so imo 16 na usa dayon ani na day siya.
Tungod sa among kalisod ay pagidi na ilisdan sa Ginoo gatan sa video.
Okay. So 16 na years na usa na ani na day ang atop.
Og karon nahuman na og atop si tatay. So gitabangan siya sa iyang anak sa pag-atop og si tatay atong ano. So tatay, naayuhan na ang imong balay. So dili na katuluan.
Salamat sa Ginoo. Tek nako.
Ah, sige tay, salamat pod.